Mga kaganapan sa bonggang twenty-sixth birthday celebration ni Barbie Imperial na napakaganda sa kanyang suot na pulang damit.
Hey, you can clap your hands, people. Don't be shy. There you go.
Lumabas si Barbie Imperial mula sa hallway na napuno ng iba't ibang kulay ng bulaklak at dumiretso ito umakyat sa stage bitbit ang flowers bouquet.
Beautiful as your roses. Please get on your beautiful stage. There you go. Can we please give Miss Barbie Imperial another thunderous round of applause?
Talaga naman napakaganda ng birthday celebrant. Halos lahat sa kanya nakatingin ang mga bisitang dumalo at makikita sa mukha ni Barbie ang kasiyahan.
Now, ladies and gentlemen, you may now get comfortable back to your seats.
Nagpapasalamat si Barbie sa lahat ng mga dumalo sa naturang okasyon, lalong-lalo na sa kanyang pamilya, kaibigan at Star Magic Family.
Wanted to thank everyone for coming kahit umuulan. Syempre my family and my friends and my Star Magic family and everyone else. Thank you so much for being
Ang ganda rin ng kanyang three layers birthday cake na may flower decoration na nakapalibot, mostly kulay pula tulad ng kanyang kasuotan.
Would you like to say something, Barbie?
Hindi mapigilan ng mag-ina na mapasayaw, super cute at happy nila panoorin. Kinikiligan naman ng marami ang pagdalo ni Richard Gutierrez kasama ang ina nitong si Annabel Rama sa birthday party ni Barbie Imperial.
I never really know what's going on.